Kaya pala hindi ko maitama-tama sa Astrong bago na in-order ko kay Kwan Chris Papakid. Yung ganito niya. May nakasalba kasing ganito yan dito. Ito. Nawala sa align. May sayad pala. Kaya pala kako ba't ganun, hindi ko maitama ng maganda. Kaya pala kako hindi ko makita yung drop ng bala kung saan nagpupunta. Sinilip ko. Yung itong kulay itim na to, spacer. Nakatanggal. Sira. Ito yung ganito. Kabungad. Ngayon tinanggal ko. May ibinira ko ngayon. Nagbaba ngayon ako ng tension ng hammer. Saglit ko lang ichinon yung maliit na Astro sa akin. Gandang tumama sa kwan. Sa 120 tsaka 100. Ganito lang ata kalaki grouping, oh. Ganito kalaki yung grouping sa may itim nito. Pero hindi pa ako satisfied sa patama. Mga ganito kalaki yung grouping, oh, sa 100. Ganyan. Mga ganyan kalaki. Consistent. Ganyan kalaki yung grouping. Pero malaki pa yan. Malaki pa yung grouping na yun sa 100. Ganyan kalaki. 120 tsaka sa 100, ganyan kalaki. Binira ko kasi nung tinesting ko yung balang galing kay Kwan. Ba't kaya ako ang pangit yata <laughs> akong tumama? Nung pala, may sayad. Tinignan ko yung kwan nito, may tama. Natanggal. Ayan, tinanggal ko yung isa dito. Sinilip ko, nawala yung sayad niya na. Kaya ako'y binira. Nung una, medyo kalat yung tama. Hinihina ako ng konti, konting pihit. Siguro mga konting-konti lang. Mga 3 inch lang yata inikot ko. Yung ibinaba ko. Bagsik tumama. Ang lupit. Tatahimik pa pala to kung kwan. Kasi ala pa lang nakalagay na foam or ano. Pata kaya ko pang patahimikin ito. Pero okay na rin tunog niya. Sayad ka ako eh. Kaya pala eh. Nasisira na ang tugtok ng tuktok katutsun. Hindi ko nasilip agad eh. Yung pala, natanggal ito. Ito, may nakalagay na itim din eh. Natanggal. Ay, nung pa naman, na-tune ko sa Astro, na kwan. Masyado lang palang malakas yung kwan ko, yung APS niya. Kaya, hinihina ko, group niya ata, mga ganito kalaki. Palit ng konti din yung group. Mga 5 piso, ganon, yung grouping sa 120 to 100. Kaso around 150, ala na. Hindi ko na maitama rin sa targetan ko. Hanggang 120 lang. Pero gaganda pa yung performance nun kung kuwan.
Kung maichuchun pa. Ito pala salarin, boy. Kaya pala para kakong pumangit yung patama ko, natanggal pala yung spacer. Kaya ngayon, ganda ng tumama. Inihina ko siya, tumipid sa hangin, tapos ang gandang tumama. Inihina ko lang yung tension ng hammer spring niya. Napakadaling i-tune ng baril talaga. Sobrang daling i-tune, kahit anong bala. Hindi ka na mapapagod sa pagtutuning. Kuha mo agad yung ganda ng patama kahit sa long range. Babaguhin ko to. PVC lang, PVC lang pala ere. Lalagyan ko ng kuha ng foam. Kaya pala medyo maingay pa siya. Pero okay na dito tunog niya, kaso nga lang. Gagandahan ko yung mga butas dito. Yun lang. Kaya pala kako parang ang pangit tumama kako ng bala, hindi naman pala sa bala <laughs> diferensya. Dito pala, ito pala salarin eh. Nagkaroon siya ng sabit. Ngayon tinignan ko may tama. May tama yung ganito oh, sa pinakabutas niya. Puro tama sumasabit. Tinanggal ko na yung isa. Ganda na gandang tumama rin pala ng bala. Pero pansin ko sa unit, sa ganung bala, pag maliit na ganun, ang gusto niyang kuwan, output mga 1.7 lang. Kasi yung 30 putok ko, 5 piso lang yung grouping sa 100, 30 shots. Bumaba siya ng 2.2 yung karga. 2.4 to 2.2, naka 30 shot ako. Tumipid siya na ang ganda ng patama. Yun lang. Matutuwa si Insan doon sa bala na yun. Maganda palang tumama yung bala. Tuning lang talaga.